Kain po muna. Eh, hindi nakakuha eh. Mamaya pa. Kain na. Ayan ba yung niluto sa bahukok? Sa buho? Nahito? <laughs> Asa yung dilata? Ayan na. Hokkaido. Yung hito po niluto sa bahukok. Kain po muna. Hindi nakuha. Ah, kain na, te. Kain na. Kain na. Pogi. Bilis, kain na. Ay, dilata, buksan nyo, tay. Kain mo. Ayun pala, hito, oh. Sige, Nay. Huwag mo kaintindihin. May bagoong at kamatis. <laughs> Yan yung hito, no? Ah, ang dami pala. Malaki kasi, no? Nasa, buksan yung dilata. Hokkaido yan. Galing pa ng China yan. <laughs> Pahinga muna kasi ano nangyari. Ilang beses ba tayo nag-try? Dalawa. Dahil sa taas. Ito, kain muna para pangatlong try. Siya ang unang umakyat. Ano nangyari dito sa tao na to? Parang <laughs> sa tansya niya, ilang bubuyog yung lumapit sa'yo? Mga tansya mo.
Baka po mga 200.
Mga 200, no? Ang daming kumagat sa kanya. Pero ang tibay niya. Hindi ka nilagnat. Hindi ka nilagnat? Konti lang, nilagnat siya. Ang ginawa niya is natulog muna siya.
Kailangan niya po, gamot po yun. Para
Ay, maganda sa katawan natin yan.
Gamot yan eh.
Ang ginawa, natulog siya.
Ma'am, ka na.
Ah, Nigong.
Hokkaido. Meron pang dalawa. May dalawang lata pa ng Hokkaido pat, di ba? Ano dyan? Ay, ito, ito, ito. Yan, yung masarap, Hokkaido. Yung panilan sana, yun sana yung iuulam, eh, ano, hindi pa nakukuha. Ang gagawin, kakain muna and then saka itutuloy yung gawa. Napakahirap. Napakataas kasi, no? Yan na yung pinakamataas, pero yan ang pinakamalaki. Hokkaido, oh.
Baka may na ba na ba?
Bahukok. Dahon po ng bahukok. Ayan, oh. Hito na may dahon ng bahukok. Nagpakainin mo nga yung dahon ng bahukok. Masarap yan. May dahon pala kayo ng bahukok nung nakuha. Saan banda? Kumain ka na ba? Kain na. May plato pa siya, oh.
Mana ka? Mana tayo
Namungungat.
Yan na kayo.
Kain na, kain na. Kumakain din sila, oh. Bata. Kain na, te. Ba't di pa kayo kumakain? Dito na.
Sinain namin po doon.
Anong oras na? Eh, mamaya pa yun. Dito na kayo kumain. Kasya naman yung ulam. Kakain ba kayo? Hindi.
Kakain po.
Oh, kain na. Sige na, kain na. Dito na. Ito, oh. Kanin. Dami, oh. Tapos doon yung kuha ng tubig. Ano yung may ano doon? Tingnan natin kuha ng tubig. Inuman. Medyo ano na, mas basa na siya. Nakatulog siya kanina. Dahil nasa 200 bubuyog yung mga mano sa kanya. Talagang pinutektikan siya. Ito po, sila is lagi nilang talagang ginagawa nila yun. Sumama lang po talaga ako. Dahil gusto ko makita kung paano nila pinupuwag yung mga pulot-pukyutan. Dito po yung kuha na inumin. Ayun. Ayan o, malinaw. Oh. Yan ang kuhaan. Tapos dito, bundok yan. Pag tagulan yan, maraming tubig dito. Di ba? Pagkatapos kumain, pahinga konti, and then kukunin nila. Hindi sila papayag na hindi nila makukuha yung panilan. Dahil yun yung pinakamalaki na panilan na nakita nila.